Malaking problema sa mga Bicolano, mga binagyong sementeryo, halos tumagilid at magkabutas-butas na kasi ang ilang puntod. Live mula sa Legazpi, Albay, nasa frontline balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, kumusta ang sitwasyon ng mga sementeryo dyan?
Jiggy, doble kalbaryo ang nararanasan ng ilang Bicolanong apektado mga pinupuntang sementeryo. Nabaha na nga sila, nasira pang ilang puntod dulot nga ng Bagyong Kristine. Bukod pa yan sa mga pinsalang iniwan ng bagyo pagdating sa agrikultura, pati na rin sa mga nasirang establishmento at infrastruktura gaya ng mga kalsada. Mga nitsyong tumagilid at nagkabutas-butas, pati mga musuleyo na umangat. Ganyan ang sinapit ng ilang puntod sa Jovellar Catholic Cemetery sa Albay matapos manalasa ng Bagyong Kristine. Ang nitso nga ng tatay ni Shelo nawala raw sa pwesto matapos magkaroon ng landslide rito.
Nung nakita namin yung na ganun yung sitwasyon, parang siyempre ang sama, ano, di ba? Kasi yung mahal mo sa buhay, nandoon na, pero wala magawa, gawa ng kalikasan.
Limang araw ding hindi napasok ang bayan ng Jovellar matapos gumuho ang bahagi ng Simeon Ola Road na isa sa pangunahing lansangan sa lugar. Kaya abot pa rin sa mahigit limampung pamilya ang nananatili sa evacuation center.
We are asking for help pa rin sa pagkain, yung um, uh, essential na kailangan po ng ating mga kababayan para makabangon po sila.
Kung hindi nakadapa, may kasama namang putik ang maraming palayan sa Bicol matapos mabaha. Sa tala ng Department of Agriculture Region five, aabot na sa mahigit tatlong bilyong pisong halagang napinsala sa Kabikulan pagdating sa agrikultura. Jiggy, bagamat minsan-minsan ay umuulan pa rin dito sa malaking bahagi ng Bicol Region, eh halos buong araw namang nanatiling maaliwalas kahit papano ang panahon. Sa kabila niya, nagdeklara na ang probinsya ng Sorsogon ng state of calamity matapos umakyat sa halos isang bilyong piso ang pinsalang natamo ng kanilang probinsya pagdating sa agrikultura at mga nasirang infrastruktura. Jiggy.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.